Magtatanim tayo ng talong. Out ngayon, so wala tayong magawa, kaya magtanim tayo ng talong. Hindi ko alam kung paano to. Mga kananay, ito ang aking tinatanim na talong. Dito may sa malapit na basurahan para healthy siya. Ayan. Nade-decompose na rin naman to, kaya dito ko na nang ilagay. Ayan, may itlog pa. Pinag-anuhan ng itlog. May calcium agad. Okay guys, meron din akong tinanim dito ng mga pechay. Ayan. Oh. At dito sa parteng dito, ay nagtanim ako ng tawag dito, ampalaya. Ayan. Tsaka meron akong tinanim dito na melon. Diyan. Ayan. Ito pa lang yung aking garden, nag-umpisa pa lang. Kaumpisa. So, update ko na lang kayo mga guys, mga kananay, kung ano nangyari sa aking mga halaman, mga halamang gulay. Ko na rin. Flex ko na rin ito, may bunga ng aking bell pepper. Yan. Ganda dito sa likod namin. Puro puno. Tara na, magdidilig na tayo. Itanim nating talong. Hangin at medyo kan ngayon, kailangan nating madiligan. Magde-decompose na rin lang yung basurahan. Ayan, diyan ko na lang inano para libre na ang kanya, fertilizer niya, o di ba? Talong ko guys. Ilagyan ko muna ng ganito para hindi siya malanta, kawawa siya. Bagong tanim, dapat ginaganyan muna. Yan, lagyan ko ng ano. Ayun sila. Papasyalan na lang natin kapag nagtanim din ako ng kamatis. Ayan, may nakita kong seedlings doon. Kaya nilipat ko na rin. Baka sakaling lalago siya. Diba? Pag may itatanim, may aanihin. Ay, kakatuwa lang itong aking bell pepper. Ang daming bulaklak. Ayan. Ang daming bulaklak. Tapos madaming bunga na. Umuusbong. Siyempre, may tanim din akong melon. Ayan, yung yellow melon ito. Tapos, meron tayong, ito na yung malaki na yung aking bay leaf. Pampaswerte.
Ayan. Malaki na siya. Ayan. Ayan nyo. Taas na. Eh. Itong aking upo.
Thank you for watching at followers.